Oh. Uy! Tignan mo yung harap mo ha. Ano ito? Dali. Kayong dalawa. Yung short mo nakikita ko eh. Ayan.
Ate na.
Oo. Oh, landi eh. Ayan. Oh,
Dahan-dahan.
May turok ka niya. Baka huwag mo lang diin. Baka mamaya kagatin ka niya. Oo.
LIGAW.
Sige lang po. Na ano lang ako kasi nakikita ko.
Mochi, Mochi! Yung buhok mo! Ayaw, ayaw. Mochi! Sinabi pang mga parlor mo sosyal, wala.
Sakit, ma'am?
Sige lang po.
Pag ganito siya, hindi na siya malamig.
Pasensya ka na, ma'am. Ganito talaga ako. Lalo pag ganyan na gumagalaw yung daliri.
Mochi!
Ang laki ng ingrown mo.
Mochi!
Papa, bakit na sa mais, apat?
Oo. Kahit na anong kain. Basta meron.
Ang tamis niya, Papa. Sobra.
Sorry.
Kanin, kanin. Ang sarap po. Gusto ko pa ang mais.
Sorry, ma'am. Laki ng kabaon, sabi ko na eh.
Tapos ka na pala.
Opo.
Tapos.
Relax mo lang, ma'am. Medyo na ano siya. Nininervyos siya ng bahagya.
Oh, ganyan yan.
Ay.
Nadala na doon sa ano, mga naglilinis.
Sorry po.
Medyo dinidiin ko. Dry skin.
Abay, ikaw ang pala.
Oo nga, no, ka. Sabi niya. Ano nga, mahirap daw parada ng sasakyan dito. Eh, namasahe na lang kami. <laughs> Pag dinala, wala nga doon. Walang ano doon ng sasakyan. Sama ka? Uwi na kita, ha?
Ayoko. Ayoko nga.
Tingnan mo.
Ay, ayaw niya magpakarga, ma'am, pag ano.
<laughs> Ah, ganon?
Opo.
Ah, gusto niya ang ano.
Pag naangil siya, ganun. Dry skin.
Tawag ni Lola dun. Sarap matispan, sarap. Ang sarap ng mais.
Alam mo, ma'am, kaya nasusugatan ka din.
Nakadalawa ka na nga eh. Busog ka na.
Ang lambot din ng mga dry skin mo.
Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi talaga siya pwedeng basta-basta sige lang magsundot.
Opa.
Ayan.
Dahil naman.
Itong babalikan ko na lang kasi nahi. Sige, i-relax mo lang. Yun dun sa loob na, may namuong dugo na.
Mochi. Mochi.
Kunting pagkakamali lang, ano yun.
Mochi. Mochi, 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 mochi. Mochi. Mochi, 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 mochi. Bad people. Papa?
Hindi rin dito.
Papa? Ano yung bad people?
Canlubang.
Kalubang?
Yung tao na gumagawa
Ah.
Oo, mas malayo pa ba ito?
ng masama.
Sama?
Layo ng Marikina, ano?
Nagkukuha ng pera?
Yun.
Kalubang?
Oh.
Nagkukuha siya ng pera?
Malapit lang po.
Yun, ba't yun?
Nagkukuha siya ng pera pa?
Yung sa kanya.
Kay pulis yun eh. Di ba pa? Pag hindi kay pulis, edi sa mga sa kanya nila.
Dapat mga tsinelas na lang. Tsinelas. Ano, tsinelas na lang.
Mama!
May kuko sa ilalim pa.
Mama! May ma-dinosaur!
Huwag mo muna akong kausapin po.
Dada siya.
Ma'am? Sasaktan ka ba?
Hindi po. Hindi po. <clears throat>
Sorry. Dry skin? Baluktot ah. Makakaramdam ka ng sakit kasi madikit.
Sana, thank you, love.
Sige po. Masakit pero kaya.
Balikan ko ulit. Para lumambot. Malambot naman na siya. Kaya lang madikit kasi.
Ay, umihi na yung ano mo.
Mama, tingnan ang ganda ah.
Oh. Ayan oh.
Umihi siya.
Oh, punasan mo na. Baka matapakan mo. Basahan. Hindi naman tinik mo.
Ang ganda.
Silo, tabihin mo, sabihin mo kay Lola po.
Ang ganda po oh.
Ayan oh, baka matapakan mo.
Ako na lang. Ako na. Ako na. Hindi ako maarte sa ihi eh.
Mm.
<laughs> Ay, popo lang.
Ngayon lang.
Ano pa?
Ano maarte?
Sorry, mama.
Sa pupo din.
Yun ang may alaga ng aso, ganyan.
Pag pupo siya, pag malaki na ako, eh, alaga ko siya.
Pero saan siya nadumi? Diyan din. Diyan din siya nadumi.
Kung saan-saan na lang dyan.
Oo.
Diyan. Tae, doon.
Oo.
Doon.
Hindi siya sa ano, CR.
Hindi ano sa CR.
Saktan ka doon?
Oo. Yung aso doon sa kabila, doon sa amin.
Pero ang tae niya, ganyan lang.
Doon siya natae sa CR. Yung
Ayaw niya. Kahit turuan mo.
dati naming aso, kaya sa CR natae.
Okay.
Ihi.
Papa?
Oh.
Anong kulay ng buhok natin?
Minsan yung sa mga border ko, oy, lani,
Black.
Black.
sabi ko, umalis ka muna dyan, nataya.
Ito, black ang naggamitin ko yung puti kulayan.
Sa may labahan.
Di ba pa?
Opo.
Kailangan ikulayan yung buhok ng black para
May manunundo sa'yo, ma'am?
Hindi, wag na. Okay na siguro to, no?
Opo, ma'am. Nakachinelas ka naman yata. Okay na yun. Kakatakot ang dry skin ni madam.
Na paano kulay ng sa gitna natin mata? Black?
Black din.
Saka white?
Sorry. Grabe.
Ilagay duwag.
Kita mo yon, ma'am?
Mm.
Namong dugo na yon?
Mm.
Bye-bye.
Ay, wala na yung tuta mo. Sinilid niya sa bag. <laughs>
Bye-bye.
Ang bait mo pala eh, oo.
Oh?
Ang bait mo naman pala, ano. Hindi ka na. Sama ka na.
Let it go, let it go, let it go,
Huwag kang puputok.
let it go. Paano kulay ng dila natin? White o orange? Anong kulay ng dila natin? Pink? Kailangan na lang din.
Op.
Alis ka na?
Hindi, hindi pwede yun. Ganito, ma'am.
Let it go, let it go, let it go,
Itong nakausli na to, tatanggalin ko pa yan. Pero, tatanggalin ko siya ng puputulin ko.
let it go, let it go,
Bakit? Kasi, pag hinila ko yan, yung dugong namuo doon, puputok yon. Hindi po pwede. Kasi pasugat na yon.
Mm.
Ha?
let it go, let it go.
Ayan o, yan. Yung violet na yan.
Mm.
Oh, yung aso mo, sasama. Oh, sige.
Hindi yan, ma'am?
Ah, hindi, ganyan lang siya.
Oo, hanggang dyan lang
Ah.
Thank you, ate.
yan.
Thank you lang po, ah.
Bye! Oo.
Thank you.
Thank you very much. Na-challenge ako dito sa kuko ni madam ah.
Ay, tsinelas, mama, oh. Mama, tsinelas.
<laughs>
Ano, Muchi, ang ginawa sa ni mama?
Pati din ito.
Kinagat ka? Hala, kinagat ka ni mama? Kinagat ka? Mama, ikaw ha? Sinumbong ako kay Muchi.
Tatlo ka pala namin hindi ko.
Pero hindi naman po siya masakit.
Hindi ganun kasakit yan.
Meron pa ngayon, kahit nung kanina.
Medyo nabawasan yung.
Ayan na. Tignan mo, oh, pumutok na siya. Oh. Kikita ko na.
Ito ko, mama.
Opo. Pumutok na yung ano.
Sino nagputok?
Wala. Yung pagpisil ko, pumutok siya ng bahagya.
Mama, tingnan mo ulit yung musik.
Binalik ko lang, pinasok ko lang. Pero wala naman pong problema doon. Hindi naman po yun mamamaga. Kasi natanggal ko naman po yung ingrown.
Mama, tingnan
Tapos kinat ko yung konting usling dry skin
yung tsinelas.
Palain mo.
na pag hinila mo na, yun na yung mag-start na siyang
Palain mo bunganga niya.
Mama,
lalabas yung dugo.
ginagayat yung tsinelas.